Ayan mga lods, trabaho na naman ang mga O F W. Ayan mga idol. Bit-bit ng baon. Tulak mo. Ay, bilisan mo. Wala kang tanga. <laughs> Ano, oh, tingnan mo, napuyat na. Ano kayang nangyari sa katawan ng ano nito? Yan mga idol. Wala pang ilaw. Wala ko, dilim. Ito yung pinagtrabahoan namin mga lods. Oh. Wala pang ilaw. Ayan. Wala, mga T V tinanggal. Bakit? Ano yung pinalitan? Pinalitan ng mga T V. Ayan, pailaw na mga lods.